Ayun guys, magandang umaga po sa ating lahat. Ayun, tapos na po ako sa mga sangkap na lulutuin po para mamayang dinner. Actually, mamaya pa naman po yan lulutuin. Kasi ang dinner po namin dito ay 6 o'clock. So, ang time pala po ngayon ay 9:45 ng umaga. Dito po kasi, isang beses ka lang kakain. Di ba po sa Pilipinas, sa isang araw ay tatlong beses tayo kumain. Dito po kasi kasama na yung umaga, tanghali, at yung gabi na yun. Pero nasa sayo na yung guys, diskarte mo na yung kung kakain ka ng umaga, almusal at saka tanghalian. Dito kasi isang beses lang kumain. Kaya ayan po, prepare po ako. Magluluto po yung amo ko mamaya ata ng macaroni, pero ito yung mga sahog niya. Di ba sa atin pansit canton. Ayun guys, maraming maraming salamat guys. Count me in lang po dyan sa baba ng aking bahay. Maraming maraming salamat po. God bless you. Ayan po ang aking prepare para mamaya po. Eh, alas 9 pa lang po ng umaga dito. Kaya ayan. Hinahanda ko na po lahat para mamaya kukunin na lang po sa ref. Bye po.